Kakapasok lang.
Sabi ko, diagnose ko eh. Nabasa mo ba?
Oo. five thirty ako kalma pa. Una ko pa lang.
Ay, nag-aalmat ka pagka gano'n.
Galing nga ako nung kanina. Tapos medyo lumiwanag, bumaba, hindi ako pero pinasok, bumaba na ako rito.
O, Olympus, binibigyan ka. Hindi ka suma- kumuha ng kahit isa o dalawang booking mo. Subukan mo bago ka bumaba dito.
Kaya minsan naisip ko na lang na umalis na lang din.
Graveyard shift, no?
Graveyard shift. Ay, okay na yun. Good morning mga kuya, ano? Kaya minsan nag-aalanganin ako bumiyahe ng maaga. Gawa nga ng minsan talaga uumagahin ka na, wala pa rin booking. Tapos, kaya ginaganda din sa umaga kapag natsyambahan mo yung uh, bago pa lang pumutok, eh, pumutok yung araw, eh nakakalima ka na, nakakaapat ka na. Minsan kasi gusto ko matsambahan yun, kaso ngayon lang may minalas tayo. Hindi ko matsambahan yung ganong ano. No oras na oh. seven thirty, magsi seven thirty na. Hindi ko napansin.
Thank you.
Okay na pa yan, thank you.
Bayaran ko natin magkano isa?
Twenty, forty, bali sixty lahat.
Nung Bokjo, kasi sigurado payatas. <laughs> Ako. Pero okay lang, malaki naman pamasahe. Pag maaga, binabakbak ko.
Kasi ano si T J nagbibigay ng punturin niya.
Di, okay lang din sa akin yung punto. At least, pabalik na ako.
Nakaraan, bumiyaya ko doon eh. Alas sais, alas sais ng gabi. Hindi na ako nagpa-planner kasi naman.
Trip kay Mike Ramos po.
Ano nagkatayo? Kaya ako nagkatayo. Eh, ba't pinindot pa rin?
Oo, oo, oo. Pag medyo active ka, talagang training, pa ito.
May nakatayo doon.
May magawa ng truck. May huli doon, nakatakot. Huli, wala lisensya. Naku, takot.
Wala kami sa motor.
May huli dyan.
Para mga nakamotor lang. Sa inyo to? Kayo tumatawag? Kayo ba yung tumatawag? Sino tong tumatawag na to? <laughs> Ang hirap eh. Pa parang gumagano ng pa ako eh, mabaloktot. Nakataob. Putang ina, buti hindi tumag... Ewan ko lang kung tumagas ah.
Hindi naman sarap ang booking, nasa Antipolo, no?
Yo, nakakailang rides na pala tayo. Nakaka seven rides pa lang tayo. Mas alas dose na ng tanghali. Ang earnings natin ay three hundred eighty-six. Wala pang tip yun. Oh, thank you.
Maganda yung binibila ni Keso, mura daw eh.
Kanan kayo, sir, tapos pagdating sa dulo, kaliwa kayo.
Kanan, dulo, kaliwa. Thank you po. Thank you. Medyo natagalan tayo mga kuya dahil nga yung customer natin, hindi niya napansin na Q R payment yung pinili niyang payment method kay Grab. Nagbabayad siya ng cash. Eh, ako naman, bi, parang pangatlo pa lang yata ako naka-experience nun. Buti na lang sa baba may nakalagas, nakalagay na switch to cash payment.
Mag-aabot din ah.
five thirty ako bumiyahe. Tanga na, mag-alas otso na ako pinasukan. Tayo sa area ng customer natin mga kuya. Hindi sinasagot ng customer natin ng tawag.
Sorry po, nalit nag-N D A po kasi kami.
Sorry po, kuya.
Sorry po.
Alam.
Po po pala kayo.
Oh, kanina pa ako rito eh. An kanina pa, ano?
Anong oras po?
one fifty-nine.
one fifty-nine?
Oo. Ayun oh.
Ano oras na po ba?
two ten na.
two ten na eh.
Uy.
Ito lang.
Ang nakalagay kasi rito, Dumdum Store, eh, no? Dumdum.
Ito po, ito po yun.
Eh, dito ba kayo?
Oh, hindi po. Doon.
Doon po.
Doon pala kayo? Wala kasi nakalagay na house number.
Sorry po, kuya.
Kamali po kaka N B.
Akala ko iiyak na ako.
Nagluto rin po kasi.
Ha?
Nagluto rin po yung bumili. Nagluto po ng ano niya. Ayaw niya po kasi ng McDo. Sa amin lang po.
Kayong dalawa lang yan.
Hindi po.
Ingat kayo ah.
Thank you po, sorry, sorry po ah.
Hindi po.
Sige.
Pasensya na po.
Kala ko no show na eh. Bigla nag-reply mga kuya, tapos nagsusorry naman yung ano, mga bata. Tapos mag-send daw ng GCash para sa abala.
Sarap nga yan.
Hindi, nakita ko talaga. Bumuka
Ang dami namin dito mga kuya.
Tatlong buka yung bibig.
Papasukan kaya kami nito. Ang dami namin dito.
Baka nililibang lang yung sarili. Maaari.
Walang booking. Oh. Wala pa rin akong booking. Kanina pa ako walang booking.
S M meron.
Eh. Ha?
Sa S M, yun ako nakapita eh.
Yes.
Kaso planner na ako.
Pauwi na rin ako. Kahit isa na lang sana. Wala, layo eh. Sa'yo, sa'yo. Meron ka ba? Anong ano?
Yung ano dyan sa seven?
Dami namin, no? Walang booking. Ang dami kami rito. Okay mga kuya, sa tingin ko hanggang dito na lang yung biyahe natin kasi uh, wala namang booking. Bali itong kinita natin mga kuya, naka ten rides tayo tapos five hundred thirty-five lang. Kaya kaya wag na kayo mag-apply kay Grab. Kami-kami na lang. Jar. Sige mga kuya, sa tingin ko hanggang dito lang. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin.